Sa ikalawang taon ng pag-host ng Easter Egg Celebration, muling napatunayan na ang perfect venue para sa isang fun-filled family event ay ang EUROTEL Hotel. Sabay-sabay naman ginunita sa apat na branches ng EUROTEL ang Easter Egg Celebration sa Vivaldi Cubao, North EDSA, Las Piñas at Makati. Bilang host ng selebrasyon, tiniyak ng EUROTEL na ang lahat ng mga bisita ay magkaroon ng masaya at di malilimutang experience.
Ang mananalo ng golden egg natin ay makakatanggap ng gift certificate para sa Enchanted Kingdom.
Mula sa masasarap na pagkain hanggang sa kapanapanabik na mga laro, ang lahat ng bata ay natuwa sa mga premyo at regalo na kanilang tinanggap. Ang highlight ng kaganapan ay ang Easter Egg Hunt, kung saan ang mga bata ay umikot sa venue para maghanap ng mga nakatagong Easter eggs. Maging ang mga magulang, lolo't lola ay nakiisa rin sa kasiyahan. Kabilang sa event na inabangan ng mga bata ay ang awarding ng Best in Egg Design, Best in Costume at Golden Egg Winner. Ang event na ito ay sadya namang isang araw na puno ng tawanan, pagmamahal at kasiyahan. Isang patunay na ang diwa ng Easter ay tungkol sa pagbubuklod ng pamilya. Kaya tiyak na magiging taunang tradisyon na ang Easter Egg Celebration ng EUROTEL.
Para sa mga iba pang mga balita, mag-like, share at subscribe lamang sa Saksi Ngayon.